So ilang kilo po yan, ma'am?
Ito seven po. seven.
seven kilos.
seven kilo po.
Ah, ilang pieces po yung papakainin yan?
Gawa, um, one fifty.
one hundred fifty. one hundred fifty na pala to?
Hmm.
Oh, parang ang konti lang, oh. one hundred fifty pieces na pala to. Mga kabukid. Ang ganda ng kitahan sa ganito.
Sabi ko nga, sabugan mo na ano. Hindi, hindi pa tayo, hindi, hindi na po.
Ah, okay mga kabukid, nandito po tayo sa kaibigan natin. Ah, titignan po natin yung ano niya, yung ah, yung mga alaga niyang manok.
Doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Saan ba yun? Dito?
Ah, dyan sa ano?
Ay, dito muna.
Ah, dito muna tayo, kain muna tayo.
Ay, kumain na po. Salamat. <laughs> Okay na, okay na. <laughs> Ah, uh, gusto ko yung gusto ko yung chicks.
Dito tayo.
<laughs> Oo.
Nandito asawa ko eh.
Ah, nandiyan ba si Missus?
Kinalkal niya yung puso.
Saan?
Hindi si yung bata.
Ah, dito may dito po may alagang mga manukan dito. Eh gusto ko lang pasyalan mga kabukid para ano, para ah, kasi mag magandang ano to, magandang negosyo to.
Papakain ka na.
Dami pala dito. Hello po. <laughs> Magandang tanghali po, magandang araw po. <laughs>
Asawa ko po.
Ay, misis mo.
Oo.
Pwede ko po ba malaman pangalan niyo?
Ah, Sok po. Tsaka si Tin.
Tin po, tin.
Ah, Sok Entin.
Sok.
Ay. <laughs> Okay.
Po aming poultry.
Ito yung poultry nila mga kabukid. Oh.
Ayun yung kinalkal niya. Pinalagay ko na rin para maalis sa kanya.
Okay mga kabukid. Ah, ito po. Ay, kaganda naman. Kadami palang manok dito. Oh. Wow. Dami pala. Ano mga itlog nandyan? Anong oras po kayo nag-harvest ng itlog?
Ngayon, doon, eto na-harvest na to eh.
Ah,
Yung kalahati.
Harvest na po.
na-harvest na to.
May umorder kasi. Kaya hinarvest namin yung kalahati.
Tapos meron ng itlog pa po ulit. Ganun po ba?
Ah, hindi. Once lang siya mangingitlog. Isang beses na sa isang araw, sa isang araw.
Ah, sabi, sam, ah, ah.
Tapos, kaya nag-harvest kami nung kalahati lang kasi may nag-order eh.
Ah, ayun.
Mm.
Mga ilang pieces po yung ano nyo, yung chicken nyo no, tong
Ito, yung first batch namin, ito yung trial namin eh. one hundred pieces to eh.
one hundred pieces.
Tapos, <laughs> uh, tapos yung second batch, second batch, third batch.
Ay, ganun pala yung gagawin ko. Ano, first batch, ano? Ah, tapos, eto.
Ito, one fifty, one fifty.
Yan.
one fifty, one fifty, bali three hundred. Wow naman. Ang dami oh.
Yes, sampu, sampu.
Ay, yung ano po, yung pakain nyo, may timbang po ba?
Meron.
Meron po.
Ay, gano'n ko ko.
<laughs> Diba ito first batch namin is apat na kilo since seventy-nine na lang po sila. Before is one hundred.
Hmm.
So may mga mortality kaming nangyari noon. So ayan. Tapos dito is seven point five. The second batch. So iba-iba yung dating nila.
seven point five kilos po. Tapos ilan po yung papakainin nyo na yan?
one fifty.
one hundred fifty pieces na, ano tawag niya?
Yes.
R T L, R, R T L ano?
R T L.
Ano pa ba ibig sabihin ng R T L?
Ready to lay.
Pwede mo?
Ready to lay chicken.
Yan. <laughs> Eto, ang dami.
Ayan.
Mga sa one hundred fifty po na to, uh, mga, mga magkano po yung kailangan puhunan dito para makapag-alaga ng ganitong itlog?
Kasi itong ano, yung cage kasi um, sa isang set, uh, eight thousand five hundred isang, isang set.
Oo.
Then yung isang manok is four hundred thirty ang isa.
Oo.
Yan.
Tapos, mm, ah, mga magkano lahat?
Mga magkano mami lahat? Compute mo nga.
Lahat-lahat, oh. Ganda, oh.
<laughs> Nasa ano siguro?
Di naman pala mabaho. Nasa magkano po?
Hindi, hindi. Hindi siya mabaho.
Hindi po eh.
Mga magkano may lahat?
Umabot kami more or less nasa eighty to ninety ganun.
Hmm.
eighty thousand. To, sabihin na natin ninety thousand, one hundred fifty pieces na.
Hmm.
Pati, oh, kasama na yung,
Kasama na po ba yung ano, yung itong kulungan nila?
Drinker.
yes po.
Oo, lahat yan. Kasama na.
Lahat-lahat?
Oo.
Tapos may kasamang ano na rin po ng feed. Kumbaga, one month na yun.
Ah, okay. Yun yung competition namin. Ah.
Okay, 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 okay. eighty, ninety. Sabihin na natin mga kabukid, one hundred thousand.
Hmm.
Meron ka ng alagang uh, one hundred fifty pieces na na mga R T, R T L ba? Tama ba?
Oo, R T L chicken.
Oo. Pero wala pa po yung ano, ano, yung bahay nila.
Wala pa, iba
Oo,
Wala pa to?
pa.
Wala, wala pa to.
yung pabahay nila wala.
Yung paggawa namin is nasa more or less one hundred.
Oo.
Itong house nila.
one hundred K?
Oo.
Uy, nasa two hundred thousand pala mga kabukid. Pero, pero, kumusta po yung ano, yung kitahan dito?
Pero, maganda, maganda kita nito.
Kasi everyday naman talaga nagkakaroon ng ano income kami dito eh.
Ayun, everyday pala.
Mm.
Ano yung pakain nyo po bang ano, yung feeds, sumasobra po ba sa pangingitlog nila?
Oo.
Hmm.
Nababayaran na nila yung pagkain nila.
Nababayaran, tapos may sobra pa.
May sobra pa.
Ayun, maganda eh. Eh kaya po po ako pumasyal dito mga kabukid kasi uh, ito rin yung gusto kong business.
Oo.
Uh, kaya kumukuha ako ng tip.
Tsaka wala siyang ano, walang amoy. Iba talaga yung ano, walang amoy talaga siya.
Oo nga, wala nga amoy.
Iba yung ano, iba yung tae nung ng ano ng forty-five days to R T L. Iba yung timpla.
Oo nga, ang, ang, ang ano mga kabukid, walang ano, walang amoy, mabango.
Mm.
Pero nandun niya lang yung ano nila, oh, yung
Ayan o, nandyan lang. Iniipon namin yan para fertilizer.
Oo, mag maganda yan sa ano, sir, sa bukid.
Kuko, kuko.
Halimbawa, yung bukid, mahina yung lupa, ma malakas yan, malakas sa
Mm. Yes, yung
May kukuha nga, may kukuha nga po niya kaya pinapatuyo na.
fertilizer yan. Organic pa. Oo.
siya yata yun eh.
Kaya,
Ay, ako ba?
Iniipon namin eh. Pinapaipon namin.
Oo. Ano nga ba pangalan? Si Sok, saka si
So, ah, si Tin.
Tip.
si
Tip.
Tin.
Tin. Ayan.
Mm. Ayan, magpapakain siya na.
Oo. Eh, ayan po yung ano nila, yung pakain nila eh may timbang po pala. Depende sa bilang ng manok nila mga kabukid.
Hindi pwedeng sumobra kasi magpo-prolapse yung manok.
In
Lalaki yung itlog niya, yung magsosoli yung puwitan.
Oh, yun. Pag sumobra sa laki.
Oh, sumobra sa sumobra yung laki ng ano.
Saka depende po sa weeks ng manok. Nagbe-base sa kung ilang kilo yung pakain ng feeds nila.
Uh, nagbe-base din kami sa weeks.
So, halimbawa po, ito yung manok nyo, nangingitlog na.
Eto, magkaiba sila ng edad eh.
Eh, yung ah, magkaiba kahit na magkaano, ano.
Oo.
Mas matanda siguro to.
Oh, magkaiba. Eto, ilang weeks na to? Nasa thirty, thirty-six weeks.
Ito, ito sir.
Eto, nasa twenty-two.
twenty-two.
Hmm.
Ah, mas sabi ko na nga ba, mas matanda to kasi yung balahibo nila iba na.
Ah. Ah, eto bago pa lang yan.
Oo, bago pa lang.
So, may timbang pala mga kabukid. Medyo mahirap palang pag-aralan muna sa una to eh. Sabi nga ni sir, sir, ano, yon, yon, yung trial dito.
Ayun. Ayun, yan na, yan. Yan, fifty, nasa na, nasa fifty, fifty-eight weeks na yan.
Eto. Eto, pagka, pagka una ka pa lang, kukunti pa lang.
Yes, pag, uh, pagka two years na to, ikakal na natin.
Mga may isang taon na po ba yan, sir?
Meron na, lagpas na. Nasa one year and six months.
Kunti na lang pala.
Ah.
So, yung itlog niya, okay pa rin po?
Okay pa rin.
Oh.
X L to, ano na to, X L to medium.
Ilan po kayong ano? Ilan po kayo nag-umpisa? Ilang manok?
one hundred heads.
Ah?
one hundred heads.
Oh, one hundred heads pala yun. So, ang kagandahan mga kabukid, hindi pala mabaho tong ganito. Pwede pala to. Oh. Ito yung isa sa nakikita kong ano, nakikita kong magandang negosyo. Sa isang buwan po ba, madam, pwede ba namin malaman magkano yung tubo nyo dito?
Sa isang buwan, kasi depende pa rin sa ano eh, per tray na ano, di ba?
Ah, <laughs> ah sa itlog. Pero yung pinakamalaki pong tubo nyo sa isang buwan, sa estimate lang.
Itlog nila.
<laughs> Pwede ba namin malaman para maengganyo kaming mag-alaga ng ganito?
Kasi kung sa amin, um, di ba may D T I standard ng size. So kami, um, medyo tinaasan namin yung size namin since maraming ang ano, nagrereklamo na ah, maliit nga yung size no standard.
Ayan. Hmm.
So kami, nag-adjust kami na mas mataas na alam namin na okay naman na yung tiwala nung customer namin is ma, ayan, babalik at babalik sa amin, di ba? Kasi nga malaki nga po yung ano, yung, ah, sizing namin.
Oo, opo. Opo.
So ngayon sa isang buwan, ano ba? <laughs>
<laughs> Estimate lang. Ano lang, estimate lang. Hindi naman yung to.
Estimate lang. Kasi kung ito is uh, ah, bali pitong tray na, so estimate natin na two ten.
Ang isa.
two ten sa medium size. Yan kasi yung ano namin, um, like, ah, presyo namin ng, ng medium. So, magkano ba yun?
So, sa one hundred fifty pieces na mga manok nyo, sumosobra ba kayo nasa twenty K or bababa pa sa twenty K?
Mas mataas.
Ay, mas mataas po. Wow naman. Ang ganda pala ng kitahan nito mga kabukid.
Yun po ang ano na.
Ito, ganito yung pag-iipunan ko sa ngayon. Ano, wala pa pero binabala ko tong ganito. Ganda.
To thirty na. Sa thirty to thirty-five.
Mm.
thirty thousand?
Yes po, a month.
Mm.
A month pala, thirty thousand. Ang laki.
Basta, basta sa ano, sa isang, ito sa one hundred heads, siguro kikita ka ng ten thousand, no?
So, one hundred heads po.
Tama, no?
ten thousand monthly.
Oo, oh, monthly.
Siyempre, trial pa lang, no? Kasi hindi pa ano eh.
Mm. Ayan, pakainin na lang.
Ito po, nandito po tayo sa mga ano, yung R T L na manukan. Nagpapakain po sila. Yung pakain po nila ay hindi po basta-basta, may timbang po yan. So yung isang timba po na yan, sa isang hirela lang na manok na yan.
Buo, isang buo na yan.
Ay, yung kabila, eh, yung kabila po iba po.
Oh, iba pa yung malaki.
Ay, magkabila. So ilang kilo po yan, ma'am?
Ito seven po. It's seven.
seven kilos.
seven kilo po.
Ah, ilang pieces po yung papakainin yan?
Gawa, um, one fifty.
One, two.
one hundred fifty. one hundred fifty na pala to.
Mm.
Oh, parang ang konti lang, oh. one hundred fifty pieces na pala to. Mga kabukid. Ang ganda ng kitahan sa ganito. Lalo na pag na-master mo siguro, no?
Kailangan masipag po talaga kasi paglilinis, ayan, lagi mong imo-monitor sila.
Opo. Paano po yung, paano po yung paglinis niyan? Yung ano lang, yung pupo lang.
Opo, kasi
Pero po yung ano, yung, yung kulungan po nila. Oh, hindi naman ganun kadumi.
kulungan, may, hindi naman, oh.
Oo, okay lang po. Ayun. Tapos po yung ilaw niya, paano po yung, meron po bang artificial light na ginagamit dito?
Yes po, may ano, um, lighting program sila. Depende sa age na rin, di ba?
Uh, every week, parang pagka first week nila, sixteen weeks, six o'clock to six thirty.
Ah.
Dadagdag ka lang ng every week ng thirty minutes, thirty minutes hanggang sa magkal na sila.
Hanggang, hanggang sa umabot sa, kasi napapanood ko hanggang nine P M, tama po ba yun?
Oh, nine P M, yes, nine P M.
nine P M.
six to nine P M? Oh, okay.
Hmm, yun ang artificial light nila.
Tama nga yung napapanood ko mga kabukid.
Pagka hindi yun nasunod, maraming soft shell. Oh, yun ang magiging apekto ng epekto nila sa ano.
Ayun, oo. Tama. Yun, yun pala yung epekto. Kailangan, ah, nasa ano din pala yung ilaw, pailaw nila. Nasa tamang oras.
Hmm. Tama rin.
Sa madaling araw po, ah, nag, nagsisindi po ba kayo ng ilaw?
Hindi na.
Ah, hindi na, okay na yon.
Ano na yun? Uh, natural light na.
Ayun. Oo. Ito yung isa sa napipili kong negosyo. Ito yung isa sa magandang, ah, parang nagagandahan ako, magandang income dito mga kabukid.
So itong three hundred ano na to, three hundred na pieces na R T L na to, eh uh, kung bibilin pala to eh nasa halagang ninety, ninety thousand or one hundred thousand, sabihin na natin siguro.
Ah, nine. May kasama ng isang sako na yan.
Ah, may kasama na po yung isang sako.
Oo.
Pang one month po nila.
Pang one month.
Isang sako po.
Ay, hindi po.
Ay,
Bali, isang anim na tao.
Bali, isang buwan eh, ano, parang anim na sako yun.
Kasama na po.
Kasama na yun sa computation na yun.
ayun. Ano po yung ano pinapakain nila? Ay, yung
Ah, ano, um, layers. Na, na ano to, uh, layer one na ano, crumble.
ah uh, layer one feeds.
Mm.
Pang manok po talaga yun, ano?
Opo. <laughs>
Mm, merong iba-iba pang brand, pero mas pinili namin ito, mas marami dito sa area eh.
Paano? Ayun. Yung pakain niyo po, ma'am, ano, ano po? May oras po ba?
May oras po. Kumbaga sa morning, six A M. So, kailangan pakainin na sila. Then, sa hapon naman, kami is mga two, ganitong oras, two P M.
Tapos, dalawang beses lang po sa isang sa maghapon.
Dalawang beses. Yes.
Okay, dalawang beses lang pala maghapon, mga kabukid, ang pakain nila. Hindi pala.
Gusto mo mag-harvest?
Hindi pala ba? Ay, opo, mag-harvest po tayo.
Ah, sige. Kuha kita ng...
Hindi pala mabaho to. Pwede rin pala talaga to, oh.
Hmm, kuha kita ng tray.
Uh, kailangan vitamins din nila.
Ay, may vitamins pa.
Vitamins.
Ano po yung vitamins nila?
Ang vitamins na ginagamit namin is Egg one thousand at saka Vitamin Pro. So, M W F lang po yun.
Ah, Vitamin Pro. M W F, tatlong beses lang sa isang linggo.
W F, then, yes po. Then, uh, then T T H naman is water lang, normal water lang, para at least napapahinga sila sa vitamins.
Oh. Mm.
Ganyan po nga.
Ah, nakakakuha tayo ng tip.
<laughs>
Tang. Hindi pala mabaho, no?